Hello mga palalabs, nag-, magpadala na naman ako ng bagahe. Ito na naman ang bagahe ko mga palalabs. Yan, di ba? Na, di ko na naipakita doon ang laman sa loob ng karton. Mga ano na to. Mga gamit yan mga palalabs niya. Mapadala na naman tayo ng cargo. Tapos ano to? Dalawang karton. Ito yung, ito yung isa. Yan. Dalawang karton yan mga palalabs. O, diba? So, abangan yung mga palalabs ko anong ipa, ipa to. Isang mali, isang large at saka isang extra large. Ito may laman na to siya mga palalabs. Mabigat na to siya. May laman na to, may laman. Ito, lagyan pa natin to ng laman. So, lagyan muna natin dyan sa gilid kasi di pa naman ako tapos sa pag ano ng bagahe. So, ready na natin ipakargo to mga siguro next week. Kasi yung isang cargo ko, dalawang karton dumating na sa Pinas um, last month. Last month nagdating na yung ano ko, uh, tawag nito, dalawang karton doon sa Pinas. Ngayon, magpa-cargo na naman tayo dalawang karton. Itong isa at saka yung ito sa gilid, oh, yan, karton na, karton yan. Tingnan lang natin mga palalabs kung anong panglagay natin. Abang-abang! Magbalot, balot, balot tayo ng kay magpabagahe. Mga palalabs para tawag nito, mapabagahe na siya ba. Ito mga palalabs, oh. Pabagahe ko na to siya mga palalabs. Diba? Dami itong mga ano. Ito pa. So, lagay ko muna siya dito kasi ano naman eh. So, ito. Madali lang itong mga stuffed toys na to. Ito lang muna yung mga damit ko. Kailangan ko siyang i-ano, i-arrange para i- ilagay ko siya sa carton, ay, sa bag, tapos tapos ko siya malagay sa bag, pati ang bag ipa, ipabagahe ko na rin, no? Para hindi na siya mag ano ba? Para hindi na siya matawag dito. Para diretso na siya.
Sobrang dami na kasing damit ko. Hindi ko na alam kung saan anuhin ko ito pagsuot dito. Hindi ko kasi ito masuot-suot dito. Kaya pabagahe ko na lang. Kasi nag-, dumating na sa Pilipinas yung dalawang carton ko. So, mag-another carton na naman ako ngayon. Kasi hindi pwedeng ano mga palalabs. Hindi siya pwedeng, hindi ko ito ipabagahe. Kasi ma-over luggage talaga ako nito. So, ngayon pa lang, pabagahin na natin. Mga bago pa itong mga damit ko mga palalabs. Hindi ko na alam kung sinong susuot nito. Dami-dami ko ng damit. Siguro pamimigay ko na lang to sa charity ko. Dami kasi mga damit. I-charity ko naman lang to mga palalabs. Sa katagalan ko na dito. Dami-dami ko ng damit na ano. Dami-daming damit. Ito siya pang patu, pang tulog, pang ano. May terno siya. Ito yung terno niya. Diba? Ito yung terno niya. <laughs> Kita niyo si Maria, oh. Maria Pinay. Naka-live yan si Maria Pinay. Paki-support naman mga palalabs kay Maria Pinay in Germany. Yung kaibigan ko mabait. Totoong kaibigan. Yung mga palalabs. Ilagay ko na dito mga palalabs para paglagay ko sa karton, diretso na. Diba mga palalabs? Di ko na alam mga palalabs kung tama ba itong ginagawa ko. <laughs> Ikaw pa naman sa kadami-dami mo mga damit, anuhin ba to? Mga jacket. Di ba? Mabigay man lang to sa mga nangangailangan doon. Di ko naman kailangan ng mga damit mga palalabs kasi dami ko ng damit. Sobrang dami ko ng damit. Mga jacket to mga palalabs. Pang winter ba? Ay, sa, ay san, tama pala, mag-iwan pala ako ng, dam, ng mga jacket pang winter kasi malapit na pala din ang winter dito. Kailangan ko na din mag ano. May mga tag, <laughs> yan siya mga palalabs. Bagong-bago talaga yung mga palalabs.
Mga sayang naman kung hindi pa <laughs> ipauwi sa Pilipinas, mga bigay ito ng amo ko. Bigay ito ng mga amo, ng amo ko mga palalabs. So, may mga tag pa siya mga palalabs. So meaning, hindi ko pa ito nasuot. Kasi may mga ano pa siya, tikita pa siya. O, diba? Kailangan ko lang siyang i-ano, i-arrange ba? Kasi, para diretso na sa carton ko. Hindi ko na alam mga palalabs. <laughs> Anuhin ko itong mga damit na to. Ako lang naman isa babae sa amin sa bahay. Mga kapatid ko, mga abroad din naman. May mga, may mga ganito naman din sila. So, yan. Ba, puno ng akong bag. Diba? Pero may meron pa dyan sa cabinet mga palalabs. O, diba? Puno na siya. O, diba? Sobrang dami. Huh. Si Maria Pinay, oh. Paki-support niyo kay Maria Pinay. Ito pa mga palalabs. Ito. Ito. Bigay ito ng amo ko. Hindi ko pa to alam kung anong laman. Ito may mga sombrero. Damit. O, diba? Damit. O, ito pa. Brand new pa to mga palalabs, oh. Bagong-bago. Bigay ng amo ko. Ay, naku, sobrang dami. Thank you mga palalabs sa support niyo po. Bagahe ni ANNALIZA Mix Vlog. Ito yung karton namin mga palalabs. Oh. Yan. Yan ang karton ko. Puno na to siya mga palalabs. Puno na yan. Punong-puno na yan. So yan, nagkalat pa ang <laughs> kwarto ko. Ito kwarto ko. Small lang ang kwarto ko. Ah, yan. Bye mga palalabs. Thank you so much. Thank you, thank you. Bye-bye. Paki-support kay Maria Pinay in Germany. Ayan siya, oh. Bye mga palalabs. Babush. Please like, subscribe my YouTube channel, ANNALIZA Mix Vlog. Thank you.